Inggitera ka ba? Huwag kang magalit kung umangat ang ibang tao. Gamitin mo yung inggit mo sa tamang paraan. Gamitin mong inspirasyon para mapaganda mo rin ang buhay mo. Kaysa manghila ka ng tao pababa dahil sa inggit mo. Ano kaya kung gamitin mong kapaki-pakinabang? Gamitin mo ang inggit para maging motivation mo sa buhay para umangat ka din. 'Di ba? Kung wala ka nang meron siya, edi kunin mo yung mga bagay na wala sa'yo at ibigay mo din sa'yo. Kaysa magalit ka sa kanya, 'di ba? Ganun lang yun. Gumanda ang buhay niya kasi ginalingan niya. 'Di ba? Ginalingan niya ang pag, ah, papaganda ng buhay niya. Kaya ikaw na inggit, inggit na inggit ka dahil ang galing niya. Oh, edi galingan mo din, ganun lang yun. Gamitin mo rin ang mga diskarte mo sa buhay. Ayan, yung inggit mo, gamitin mo sa tamang paraan. Gamitin mo sa pagpapaganda rin ng buhay, gano'n. Oh, 'di ba? 'Di tapos ang problema. Oh, kung kinakailangan na gumawa ka rin ng mga diskarte, edi gumawa ka rin ng mga diskarte. Gamitin mo rin yung mga skills mo diyan, kung ano man yung mga tinatago mong skills sa buhay. Kung magaling ka na, <tsk> um, mangalakal ng iba't ibang impormasyon, 'di gamitin mo. Ayan, mag-vlog ka, dun mo gamitin, 'di ba? Kakapera ka pa. Hmm, kita mo? Kung inggit na inggit ka dahil ang ganda niyang manamit, o di magdamit ka rin ng maganda, 'di ba? Oh, ganun i-apply ang inggit, be.